Do not demonize the earthly body. Tulad ng ginagawa ng maraming religious conservatives. Pinapahirapan yung katawan, sinasaktan, tinutusok, pinap- ginugutom, inuuhaw, dahil akala mo, paparusahan nila dapat yung katawan nila para matuwa ang Diyos. No, your body is a temple of the Holy Spirit. Whoever destroys God's temple, him also God will destroy. Your body should be taken care of. Huwag pag-awayin ang katawan at ang espiritu. Gawain yan ng maraming relihiyosong hindi nauunawa ang kabutihan at kagandahang loob ng Diyos. Why is there a usual condemnation of earthliness? Bakit ba minamasama ng maraming religious conservative ang pagiging makalupa? Well, history will tell us. And this idea does not come from God, not from Jesus, not from Solomon, but from conservative elements of both Christianity and Judaism. Christianity, and to some extent Judaism, were both influenced by a spiritual phenomenon of the first century known as Gnosticism. It is from the Greek word gnosis, meaning knowledge. Nung panahon ni Jesus, and some hundred years before him and after him, ang usong philosophy sa part na yun ng mundo, Greek philosophy. At ang Judaism at Christianity ay hindi nakaligtas sa influence ng Greek philosophy. At yung Gnosticism, it's a school of thought, it's a way of thinking, naka-influence sa mga early practitioners of Christianity and the later and latter practitioners of Judaism. Now, Gnosticism drew its core doctrine from Plato's dualistic contrast of the invisible world of ideas and the visible world of matter. Saan kumuha ang Gnosticism ng kanyang espiritu, ng kanyang kaluluwa? Doon sa paghahati ni Plato sa katotohanan between the visible and the invisible. Sa kanya, ang katotohanan ay dalawa. Yung invisible, yung mga thoughts, mga dreams, mga ideas. Yung espiritu, invisible yon. At lahat ng visible, yung baso, yung plato, yung katawan mo, yung buhok, yung halaman, visible. And Plato's dualism created in Gnosticism a doctrine that equated matter with evil and spirit with good. Kay Plato, ang lahat ng bagay na nakikita, nahihipo, may timbang, nahahawakan, matter, masama. At ang mabuti lang ay yung spiritual things, hindi nakikita, hindi nahihipo, hindi nahahawakan. Minasama niya ang lahat ng bagay na physical. At doon ang galing ang ideya na minamasama ang katawan kasi physical. Minamasama ang mga gusto ng katawan, ang mga gustong ginhawa, gustong sarap, minamasama. It's not from God, it's not from Jesus, it's not from Solomon, it's from Plato. Kaya lang nakahawa sa mga maging mga leaders and teachers of Judaism and even of Christianity. Out of this equation came two opposite modes of conduct. Dalawang uri ng tao at behavior ang naging bunga ng ganitong dalawang pananaw. Asceticism, the suppression of bodily passions because of their connection with evil matter. Yung naniniwala na ang banal lang yung mga spiritual na bagay at masama ang lahat ng bagay na physical, sila yung naging mga ascetics. Sila yung mga hindi umiinom, hindi kumakain, hindi nagsusuklay, hindi naliligo, hindi nagpa-party, hindi nagsasaya, kasi sa kanila lahat ng bagay na yun ay masama. At maraming naging ganon, yun yung mga nagkulong sa mga monasteryo, yung mga tumalikod sa sanlibutan, yung mga tumalikod sa lahat ng mga bagay na masasarap at magaganda, hindi lang sa Christianity, hindi lang sa Judaism, kahit sa Buddhism, kahit sa mga iba't ibang Eastern religions, may mga ganong practitioners, ascetics. At kahit sa mga paligid natin, mayroong pinaparusahan ng sarili nila, hinahampas, ipinapako, lumuluhod sa asin, sa bato, sa bubog, dahil masama ang katawan, dapat parusahan. Asceticism yun. It's a branch of Platonic philosophy. And extreme naman yung kabilang grupo na ayaw ng asceticism, sila yung nag-embrace sa libertinism or sensualism, the indulgence of bodily passions. Yun namang exaggerated na wala nang hangganan, lahat ng pwedeng kainin, lulunin, enjoyin, eh ginawa na, makasama man sa kanila o makasama sa iba, ginagawa nila dahil iniisip nila, matter is only short-lived, sandali lang ang buhay, itodo na. Dalawang extreme, parehong hindi mabuti. Dahil ang mga anak ng Diyos dapat balance ang pananaw. It resulted to the condemnation of earthliness and glorification of spirituality. At ngayon, malaking porsyento ng mga Kristiyano, ganitong pananaw. Anything that is earthly is bad, only spiritual is good. Kaya walang iniisip kundi langit, puro pagtitiis, pagdurusa sa lupa, suspension of all pleasures, suspension of all delight and happiness, at sa langit na lang babawi. It is not from Jesus. That concept is Greek. A truly enlightened and God-respecting person will harmonize both the body and the spirit, not put them at war against each other. Maraming Christian theologians, ha? Ascetic ang point of view. Dapat nanunuri kayo pag may binabasa kayong Christian theologian, Christian teacher, Christian preacher, titingnan nyo, ay, ascetic yata ang point of view niya. Puro parusa sa katawan, puro pagdirusa, puro pagtitiis. Jesus, for example, did not deny and condemn the body. Jesus did not condemn earthly appetites. Ang tawag nga sa kanya ng mga ascetic, ng mga conservative, glutton and a drunkard. Masiba daw, matakaw, at palainom.
Sa kanilang pananaw at panukat, si Jesus sobrang matakaw. Kasi nga laging kumakain, hindi nag-aayuno, kasi ascetic sila eh. Si Jesus was not. But Jesus was not practicing libertinism or sensualism as well. May balance siya. Pero lahat ng innocent fun, happiness, enjoyment, pleasure that does not cause you to harm others or to harm yourself was fine. Dapat naintindihan natin kung saan nanggagaling ganitong mga points of view. Ecclesiastes twelve, nine to twelve. I was a wise teacher with much understanding. Dinidiin niya, ako matalino dito, ha? So, kaysa sa akin kayo makinig. I was a wise teacher with much understanding, and I collected a number of proverbs that I had carefully studied. Then I tried to explain these things in the best and most accurate way. Words of wisdom are like the stick of a farmer uses to make animals move. These sayings come from God, our only shepherd, and they are like nails that fasten things together. Sinasabi ni Solomon, itong aking kinolekta mga salawikain, inayos, tinipon, at ipinaliwanag ko sa pinakamalinaw na paraang kaya ko, itong mga salitang ito'y galing sa Diyos. In other words, napakahalaga ng mga Proverbs ni Solomon, maaaring mas mahalaga pa sa maraming mga doktrina na itinuturo ng kung sino-sinong religious teacher ng kanyang panahon. Sabi niya, ito'y galing sa Diyos, ang kaisa-isa nating tunay na pastol. Proverbs, common wisdom, when filtered through wise assessment and examination, will prove to be wisdom coming from God Himself. At anong sabi niya tungkol sa maraming ideya, maraming katuruan, maraming doktrina? Verse twelve, my child, I warn you to stay away from any teachings except these. There is no end to books, and too much study will wear you out. Yan, binabalaan kita, anak, lumayo ka sa napakarami mga doktrina, napakarami mga turo, napakarami mga bawal, liban sa makikita mo dito sa mga Proverbs na ito. Ito ang mga salita ng Diyos para sa iyo. Culled from the common wisdom of folks, of people who observe life from generation to generation, and with godly given wisdom, create these crystallized forms of knowledge and wisdom called Proverbs. Ang dami-daming isms, ang dami-daming mga ideas, philosophies, and doctrines. Sabi ganun, magugulo ka lang sa mga yan, malilito ka, dito ka makinig sa mga Proverbs na sinasabi ko sa iyo. Sabi niya, walang katapusan ng paglimbag ng mga libro at ang sobrang pag-aaral, magagasgas ka lang, mapapagod ka lang. Sa dinami-rami ng pinag-aaralan mo at kung ano-ano, natututo ka lang na maging judgmental, maging self-righteous, maging mayabang, sabi ganun, umiwas ka sa mga yan. Solomon says, these proverbs are all that really matter.